Guys, at ito po yung ating baboy ngayon. Ah, medyo malaki ang baboy natin ngayon, ano? Ah, ang timbang ay eighty-five point four. Ayan, ito po yung ating ititinda ngayong araw ng Huwebes. Ayan, ah, tinanghali na nga tayo ng gising, ano? Alas kwatro treinta na.
At halos lahat ng tindero rito ay tinanghali. Andito na yung mga baboy nila. Wala pa yung mga tindero. Ayan. At ayos lang naman na tanghaliin at wala namang mga galit kasi puro naman yan mga sarili nila, no? Ah, walang mga amo yan. Yun nga, ayun ang kaibahan pag uh, may amo ka ay pagpapasok ka ng ganitong oras. Kunwari alas tres ang pasok, eh pasok ka ng four thirty, yung oras na nalit ka ay kakaltas sa sahod mo yun. Ayan, eh tayo wala naman tayong amo kaya okay lang, walang magagalit sa atin, walang magkakaltas sa ating sahod. At pag may amo ka rin, yung kilos mo ay medyo babagal-bagal ka, ay sisitahin ka rin, ano? Kasi yun nga, pagka may amo ka ay kailangan ng kilos mo ay medyo bilis-bilisan mo. Kaya tayo, uh, okay lang papitiks-pitiks yung kilos natin kasi wala naman tayong amo. Ayos lang yan na uh, bagal-bagalan natin at at least matapos natin ng maayos yung ating trabaho, ano? At yun nga, kaya naman natin binagalan to gawa ng para masundan masundan din ng mga gustong matuto ng magkalas ng baboy. Ayan, at kung pwede naman nating bilisan yung pagkalas, kayang-kaya ko namang bilisan tong pagkalas. Kaso lang, eh, sinasadya ko lang talaga na bagalan yung pagkalas para naman na uh, sa gustong matuto ay masundan naman nila. Ayun, yun, ayun po yung purpose natin dyan, ano. Kaya yun, at naputol natin yung ulo, no? Hati na at natanggal ko na rin yung tampalin saka yung lomo. Ayan, at puputulan ko na rin yung pata na unahan at nahati ko na rin sa tatlo yung ating kalahating baboy. Ayan po, uh, sa mga baguhan po dyan na gustong matutong magkalas ng baboy, ayan, panoorin niyo po itong video na to at sana'y makatulong po sa inyo, no? Ayan po, uh, shoutout nga pala sa ating mga bagong subscriber dyan. Ayan po, sana ipatuloy niyo po suportahan natin channel. At paghiwalayin ko na po ito sa tatlo yung itong ating kalahating baboy. Ayan, at natanggal ko na yung pork chop, saka yung yan po, yan po yung ating unahing paghiwalay. Ayan, ah, ito po yung estilo sa pagkalas dito sa palengke. Yung estilo namin dito, no? Ayan, ganyan na po mag hati. At yung gamit natin na itak ay medyo mapurol na yung ating itak na gamit, pati yung kutsilyo. Ay kasi yung kasama ko rito ay hindi naghahasa na, parang tinatamad na yata maghasa. Ayan, kasi yung hinahasa yung baso. At yun nga, daan na lang sa tagis yung kutsilyo para umano para tumalab dun sa baboy. Ayan, at tatanggalin na natin yung spare ribs. Medyo lamanan natin yan para mabilis maitinda, no? Ayan, at tatanggalan natin. Ayan, linisan lang natin yung balat para yung mga balahibo ay matanggal. At tatanggalan ko lang ng taba sa ibabaw para makita natin yung uh, join kung saan, no? Madali natin tanggalin yung buto na karugtong ng patang unahan. Ayan, natatanggalin ko na dyan yung buto, yung karugtong ng unahan pata. Ayan, hindi ko na nilalagyan ng ano yan, ng laman, gawa ng matumal naman yung buto-buto. E, ganon din naman, tatanggalan rin ng laman pagka matumal yung buto-buto. Ang ginagawa ko yung giniling. Ayan, at tapos na tayo sa kasim at dito naman tayo sa pigi. Tatanggalan natin ng balakang. Ayan. Tanggal ko na yung balakang at sunod naman natin ang patang likuran. Ayan po. At hindi ko na muna tinatanggalan ng ano yan, ng bias at saka yung kasim, hindi ko muna tinanggalan ng paypay para ah, yung kasama ko nang magtatanggal niyan pag siya na ang mag-display. At ito ay kakalasin ko lang para pagdating ay display na lang siya. Uh, shoutout nga pala sa ating mga basher dyan, ano. Ayan, shoutout po sa inyong lahat.
Sa ganun lang po magkalas ng baboy, ano? Uh, kung paano natin, natin kinalas yung kalahati ay ganun pa rin. Yung sa kalahati ay ganun pa rin ang ating gagawin. Ayan, sana ay makatulong po ito sa mga baguhan, sa mga gustong matutong magkalas ng baboy. Ayan, panoorin nyo lang po itong video na to. Ayan po, uh, shoutout po sa inyong lahat at maraming salamat. Ayan, God bless you all po.